So ngayon pakinggan po natin ang sound test sa kaniyang ebike. So yo, what's up mga brad, yan po ang ginawa naming D12 na L40. Dito po ay inorder ni Mr. Customer na taga Biasong, Talisay City ng Cebu. Ito si Mr. Customer mga brad, balik order na po to siya dito sa amin. Una po niyang order dito sa amin ay yung speaker box sa kaniyang ebike. So nung time na nag-pick up po siya sa pangalawa niyang order ay sinabihan ko siya na pwede bang makinig sa sound test sa kaniyang ebike nung una niyang inorder dito sa amin. Tinanong ko siya kung ano po ang nakaload nitong speaker box sa kaniyang ebike. Ang sabi niya ay targa po daw.
Sige, sa nga targa.
Basta targa, okay ra gid ko.
So sa iyo Mr. Customer ng taga Biasong, Talisay City ng Cebu, maraming salamat sir sa inyong pagbalik order po dito sa amin. So ngayon pakinggan po natin ang sound test sa kaniyang ebike. So yo, what's up mga brad? May isi-sit up na naman po tayo ngayon. Pero parang hindi na po ito ma-sound test ngayon mga brad, dahil ay gabing-gabi na po. Baka bukas ay masa-sound test po ito natin. Sa hindi pa natin ito isip patungo ng Bohol, baka maka-sound test po tayo nito. Ayan, medyo gabing-gabi na po at kasisimula lang po. So ayan na po Mr. Customer ng Garcia Hernandez Bohol. So ayan na po ang speaker na pinagkausapan natin. Ayan, dalawang piraso. At itong driver unit na BCS 450. Baka magtataka po kayo mga brad, bakit yung brand na yan ay bakit palagi po naming pinaulit-ulit. Kasi yung mga brand na yan at yung mga watts na yan at ang model na yan ay yun po ay subok na po namin. At sa ngayong panahon ng mga brad ay wala pa po kaming time sa pag-eksperimento sa ibang brand at sa ibang watts. So kaya yan lang po muna yung mga inirekomendar namin sa customer. Dito po tayo sa loob. Ayan, Garcia Hernandez Bohol. Ayan na po ang dalawang mid-high full range mo. At ito naman kay Mr. Customer ng Pinamungahan. Ayan na po ang D10 mid-bass mo sir. So ayan, D10 mid-bass. So ito kay Mr. Garcia Hernandez ng Bohol. At ito naman, another customer sa Bohol, Tagbilaran, Bohol, dalawang CB. At itong kay Mr. Customer na taga Kiyot, dalawang MCB D12. So ayan, nagdala po siya dito ng speaker. At meron pa tayo ditong naka primer na. At ito, may mini ampli cabinet pa po tayo dito. Ayan po ang mini ampli cabinet. Yan po ay good for intake amp lang po ito mga brad. Ayan. So yo, what's up mga brad? So ngayon update na naman po tayo sa mga nag-order nitong mga speaker box na to. Bale, dalawa pong customer natin dyan sa Lapu-Lapu. Isang customer, dalawang box.
At isang customer, apat na box. So sa iyo, Mr. Customer, Mr. Mayan Libaste or Labiste. So ayan na po ang inyong apat na box, sir. Papakita ko sa inyo para ma-update po kayo. At ito yung kay Mr. Customer na taga-Pahak, dalawang D15 na MCB. Mr. Customer, Mr. Mayan Labiste or Libaste. Mr. Mayan Libaste or Labiste. So ayan na po ang apat na D15 mo, sir. Ayan. So ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ayan po ang apat. Ito naman kay Mr. Customer ng Pahak Lapu-Lapu. So ayan na po ang sa inyo, Mr. Customer ng taga-Pahak Lapu-Lapu.